Tayo ng chicken ano, backbone. Hugasan lang natin yan. Ang ganyang gayat lang. Sasahog natin sa pancit miki. Gulay-gulay, hugasan natin mabuti pancit miki. Mahal-mahal ang gulay ngayon. Ang ating pancit miki, hugasan lang natin yan para matanggal yung extra ano ba yung panghi ba. Muna. Bawang sibuyas. Natin yung manok. Sarap. Magic sarap. Oyster sauce. Lagyan natin yung cornstarch. Miki. Lagyan natin yung gulay. Tapok lang. Miki.